Hello. Okay, hello lang ako eh.
Hello, good morning.
Hello.
Ayan.
Di kami.
Aga namin nagising. Ako umaga ako nagising.
Papa, tingnan mo.
2 a.m. I-voice over na lang natin. Maingay kasi yung TV tsaka yung anak ko. Ayan, yung sa gilid na namin yan. Yan yung tubig. Siguro hanggang binte. Pero yan, bumabaw na yan since nung kasagsagan ng bagyong Carina. So, dyan naman yun yung sa may paradahan ng tricycle. So, may dadaan dyan tricycle. Yan yung pinakaharapan, kalsada na. Yan. Kaya naman ng tricycle, pero may part kasi dyan na malalim, hindi kaya ng scooter.
Papa, pakita mo ko.
Naano kasi yung tubig.
Papa, pakita mo ko.
Dapat lalabas kami kaninang madaling araw. <laughs> Dadance daw siya. Nagda-dance daw yung anak kong makulit. Ayan, bagong shoes niya yan eh. Binili namin kahapon, Sunday. So, pangpasok na sana kaso dahil malalim pa yung baha, nag-decide yung mga magulang na mag-online classes na lang. So, pinasuot ko sa kanya dahil para ma-break in, mag-loose o tsaka ma-check kung may masakit ba sa paa ko. Kaya pinagamit ko sa kanya, nangungulit, sayaw ng sayaw. <laughs> Butas pa ang panjama niya dyan. Ayan, <laughs> mapapansin ninyo. Ayan. Pinainom ko ng tubig eh. Kasi pag ano, hindi umiinom ng water. So, dyan naman, naisipan kong pakita yung umakyat. Yan yung harapan, ay yung terrace pala. Medyo <laughs> magulo yung camera, pasensya na. Ayun yung bahay ng nanay ko. May bubong. So, ayan yung kalsada, yung harapan. So, ito yung pinakaharap talaga. <laughs> Yung kaninang pinakita ko na may dumaan tricycle. So, yan yung tubig. Malinaw siya kasi ano eh, parang tubig ulan lang. Wala pang tubig baha talaga. Pero galing siya ng, so, ayan. So, tabi ng terrace, ayun yung terrace namin yan eh. So, dito, kinukuhanan ko yan sa loob ng kwarto. Yung tulugan namin. So, ayan, may dumaan na naman na tricycle. Ayan yung tapat ng bahay namin, yan yung kapitan dito sa Gugo. <laughs> So, yan, yung baha. Tubig.
Tapos, dito sa part na yan, pupunta ako sa may likod bahay namin. Ayan. So, sa likod bahay namin, yung mga bahay pa ng mga tito ko. Ayan, nakita mo. Yung bukid na yun, yung pinaka likod ng bahay. Itong pinakita ko dyan yung likod. Ayun, may nakatumbang puno. Papaya. Ayun, kapatid ko yan. Pupunta siya dito dahil what do you call this? Maglilinis ng bote. Anyway, so yan yung papaya, sayang. Magbubunga na siya kaso naabutan pa ng baha. So, tumumba na siya. Ayan. Minsan may mga isda dyan eh. Yun lang.